Isko Moreno ka mo.
Hindi nga ako marunong tumawag eh.
Hindi, sabi mo sa kanya, "Isko, pwede ba kita maimbitahan dito? Magsalita ka."
Ayan.
Oo.
O, Isko.
Oo.
Pwede ba kita maimbitahan dito?
Sa birthday ko.
Sa birthday ko, January 3. Sa Ligas, Bacoor, Cavite.
Tatawagan ka ng kapatid ko.
Tatawagan ka ng kapatid ko. Okay ba?
Oo, pa-birthday mo.
Para masaya, pa-birthday mo sa akin.
Oh, ayan, ano, titinda. Ito si Leti Cruz. Ate ko, Isko Moreno. Dating kumandidatong president. President. Si Isko pala. Ba, sa kanya kay Isko.
At saka yung isang parating kanya, katabi niya, kung magbigay ng pera sa mga tao, 10,000, 20,000, 30,000.
Sino? Baka si Wally.
Hindi.
Hindi, ano, isa, yung komedyante pa ni. Yung isa. Komedyante yun eh, kasama niya. Yung nasa Eight Ball sa kan, sa Bubble Gang.
Ay,
Si Kwan, si...
Ang pangalan?
Ay, hindi ako bigyan. Bigyan
Sino ba yan? Si... Hindi si Wally. Si Wally ba? Hindi.
Si Kuan. Sino yung ating? Magpapamigay ka ng, ano, sa birthday mo.
Ah?
Sa birthday mo, magpapamigay
Pagkain, libre lahat dito. Ay, May ice cream pa ako.
Sabi mo.
Hinold na nga lang ni Ate Glo yung ice, yung baboy.
Sabi mo tayo ang imbitahin natin, share natin sa kanya ito kay Isko Moreno. Share natin. Share natin sa kanya.